State of the Nation. Biglang sumampa sa Center Island ng kalsada ang motorsiklong yan sa Tabuk, Kalinga. Sumalpok ito sa isang tricycle. Batay sa investigasyon, tatlong estudyante ang sakay ng motorsiklo. Dead on arrival sa ospital ang dalawa sa kanila. Sugatan naman ang isa pang pasahero nang natama ang tricycle. Ipinatitigil ng Korte Suprema ang paglilipat ng hindi pa nagamit na pondo ng PhilHealth sa National Treasury. eighty-nine point nine billion pesos ang kabuuang unused funds ng PhilHealth, pero ang sakop lang ng temporary restraining order ng S C ay yung hindi pa naililipat na pondo. Hindi pa sakop ng T R O ang pagbabalik sa pondong nailipat na. Nauna nang sinabi ng PhilHealth na nasa sixty billion pesos na ang nailipat sa National Treasury mula pa noong Mayo. Binigyan ng Korte Suprema ng sampung araw para magkomento ang mga respondent sa T R O. Nakatakda naman sa January fourteen, twenty twenty-five ang oral arguments kaugnay sa constitutionality ng paglilipat ng unused funds ng PhilHealth. Sabi ng PhilHealth, Department of Finance at Office of the Solicitor General na kumakatawan sa respondents ng T R O, tatalima sila sa desisyon ng Korte Suprema.
Inabot na ng tubig ang mga lakeside barangay sa Bato, Camarines Sur. Mula sa Himpapawid, maraming bahay at kalsada sa labinlimang barangay ang lubog pa rin sa baha. Sa inisyal na ulat, may tatlong nasawi matapos malunod. Nagkaroon din ng landslide.
Ang kailangan dito is yung temporary shelter materials na maibigay doon sa mga totally damaged na mga bahay. Uh, we have almost about more or less one thousand five hundred uh, totally damaged.
Marami nagkakasakit. May mga natusok o nahiwa rin noong bagyo na tinurukan na ng anti-tetanus vaccine. Problema rin ang gamot sa leptospirosis. Sa Minalabac, bangka na muna ang pangunahing transportasyon at instant kabuhayan na rin ang ilan. Malatent community naman ang ilang tulay na pansamantalang tirahan ng mga nawalan ng bahay. Meron ding sa kulungan ng baboy na muna na nanatili kasama ng kanilang mga alaga. Pinagtitiyagaan nila ngayon mga bigas na nalubog sa baha. Sa bayan ng Milaor, maraming kalsada ang nadaraanan na. Pero hindi pa rin nakakabiyahe pa Maynila ang mga sasakyan na ito dahil sa ipinatutupad na stop and go system. Pagpasok naman sa Maharlika Highway, hanggang binti pa rin ang baha. Pero bumaba na raw yan mula sa hanggang bewang na tubig noong Sabado. Ang ilan sa baha na naglalaba ng mga putikang damit.
Ganito naman ang sitwasyon sa Legazpi, Albay. Mahaba ang pila sa mga gas station. Pahirapan din ang supply ng petrolyo sa Virac, Catanduanes. May supply naman sa Bulan, Sorsogon pero limitado lang sa two hundred pesos bawat sasakyan ang pwedeng mabili. Ang problema sa supply dahil sa mga naantalang biyahe ng fuel trucks na naiipit sa boundary ng Camarines Sur at Albay. Sabi ng Department of Energy, nakapasok na ang kanilang fuel caravan sa Naga City at iba pang lugar sa Bicol Region, dala ang gasolina at L P G. Marami pa rin hindi madaanan sa Oas, Albay at mga lugar na walang kuryente. Libo-libo naman ang nawalan ng bahay sa bayan ng Jovellar. Sa Batangas, nawasak ang bahagi ng Talisay Laurel Agoncillo Road na nagdurugtong sa mga bayan ng Agoncillo at Laurel. Para makarating sa sentro, kailangan magbangka sa lawa ng mga residente o maglakad sa gilid ng bundok na may mga uka, putik at kahoy. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Arestado ang dating aktor na si John Wayne Sace matapos pagbabarilin umano ang nakaalitan niyang kaibigan sa Pasig City. Kinilala ang biktimang si Lionel Eugenio na nagtamo ng apat na tama ng bala ng baril. Nakatakas si Sace pero nahuli rin sa isang hotel sa Pasig matapos ang ilang oras. Na-recover kay Sace ang murder weapon na isang caliber forty-five pistol. Depensa niya, nakatanggap na raw siya ng mga banta at maging sa kanyang pamilya. Sinampan siya ng kasong murder. Personal grudge ang tinitignang motibo sa krimen. Kapwa nasa drug list pa rin ng pulisya ang biktima at suspect. Pwede raw gawing ebidensya sa International Criminal Court ang mga sinabi ni dating Pangulong Duterte sa Senado kahapon ayon sa abogado ng mga biktima ng war on drugs. Giit din ni Senate President Chiz Escudero, under oath ang mga sinabi ni Duterte kaya pwede itong gamitin laban sa kanya. May report si Sandra Aguinaldo.
Itong sa right side ko, puro commander ng death squad yan. Because they were police directors handling the uh, controlling crimes in the city. So pag magsinabi mong death squad, it's a very loose term.
I think he's just joking, sir.
Kung si Senate President Chiz Escudero ang tatanungin, hindi dapat ituring na biro ang mga naging pahayag ni dating Pangulong Duterte sa pagdinig kahapon ng Blue Ribbon Committee.
Lahat ng binitiwan niyang salita kahapon ay under oath, pinanumpaan. At uh, sinabi niyang yan ay totoo sa abot ng kanyang uh, nalalaman na pwedeng magamit kung sakasakali pabor o laban sa kanya.
Bukod sa pagkakaroon umano ng death squad, sinabi rin ni Duterte na pinayuhan niya ang mga pulis na himukin ang mga kriminal na lumaban.
A civilized society does not operate that way.
Sabi ni Senadora Risa Hontiveros, sana ay seryosong i-review ng Department of Justice at International Criminal Court o I C C ang maraming pinanumpaang pag-amin ni Duterte. Dapat daw managot muna si Duterte sa batas ng tao bago ang parusa ng impyerno dahil inako naman niya ang responsibilidad sa madugong war on drugs. Ang ilang kaanak ng mga napatay sa drug war, pinag-uusapan na raw ang posibleng legal na hakbang kasunod ng mga pahayag ni Duterte.
Baka po pwedeng tingnan, no, ng uh, Department of Justice o ng mga N B I at uh, maibigay yung katarungan sa mga pamilya.
Tingin naman ng isa sa mga abogado ng mga biktimang dumulog sa International Criminal Court, admissible o pwedeng tanggapin ng I C C ang mga sinabi ni Duterte.
Dalawa lang naman ang tanong dyan, is it relevant? Is it material? Relevant o um, kadikit ba o, o may relasyon ba yan doon sa pinag-uusapan na investigasyon sa I C C? Yes. Tungkol sa war on drugs ni Duterte. Material, um, importante ba yang uh, um, iharap sa I C C? Yes. Kasi ito na mismo yung mga sinasabi niya.
Ayon sa ilang miyembro ng Quad Committee ng Kamara, maituturing ang mga pahayag ni Duterte na crimes against humanity. Pero mas mainam daw kung korte sa Pilipinas ang hahawak sa kaso.
Pag D O J nagsabi na mayroong prima facie evidence na dapat siya ay ma-prosecute at ni-charge ng court dito, hindi na siya papatawag ng I C C. Sapagkat meron na ritong tinatawag na, na proper judgment ang ginagawa ng ating bansa eh.
Hindi ako pabor dyan sa I C C ever since. Now, kung magpe-fail po ang uh, D O J on doing their job on this matter, then the more na I C C will uh, uh, take cognizance. So I, I think it's really up to the D O J to do their work.
Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang Department of Justice ukol dito. Sandra Aguinaldo nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ilang bahagi ng Luzon mawawala ng tubig sa Undas break dahil sa maintenance activities ng Maynilad at Manila Water. Pangulong Bongbong Marcos inatasan ng Energy Regulatory Commission na pag-aralan ang pagpapatupad ng moratorium sa pagputol ng kuryente sa mga hindi makakabayad ng bill sa mga lugar na nasa state of calamity.
Alice Guo, kinasuhan ng COMELEC ng material misrepresentation dahil nagsinungaling umano sa Certificate of Candidacy. Lumabas sa pagsusuri ng COMELEC na nagmatch ang fingerprint ni Guo sa kanyang voting records sa fingerprint ng Chinese national na si Guo Huaping. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang kampo ni Guo. Mark Salazar, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sako-sakong buto ng mga yumao ang inalis sa mga puntod sa Tala Cemetery sa Caloocan. Inilipat ang mga buto sa mass vault. Ayon sa pamunuan ng sementeryo, buto ito ng mga yumao na matagal na umanong hindi nadadalaw. Limang taon lang kasi ang kontrata sa mga apartment type na nicho. Pagkatapos, ililipat ang mga buto sa stone vault at kailangang magbayad ng isang daang piso kada taon. Kapag hindi yan nabayaran, ilalagay ang buto ng yumao sa mass vault. Layon daw nitong bigyang daan ang mga bagong ililibing. Samantala, nagsimula ng dumagsa sa Parañaque Integrated Terminal Exchange ang mga luluwas ngayong undas. Ayon sa Land Transportation Office Region five, nadadaanan na ang Milaor Naga Road na binaha noon. Sakaling aalis ng bahay sa undas, narito ang ilang tip talk para matiyak na ligtas ang inyong tirahan. Tiyaking nakalock ang pinto ng bahay at ang mga bintana. Tanggalin din sa saksakan ng appliances at isara ang lahat ng mga gripo at tangke ng L P G. Kung maaari, ihabilin sa pinagkakatiwalaang kapitbahay ang inyong bahay. Iwasan ding inanunsyo sa social media ang pag-alis at i-delay ang pagpo-post tungkol sa bakasyon. Takaw pansin kasi sa masasamang loob kapag alam nilang walang tao sa bahay. Patuloy na lumalakas ang Bagyong Leon habang tinutumbok ang Philippine Sea. Huling namataan ng Bagyong Leon, four hundred fifty kilometers east ng Aparri, Cagayan. May taglayan na lakas ng hangin ng one hundred fifty-five kilometers per hour at bugsong aabot sa one hundred ninety kilometers per hour. Nakataas pa rin ang signal number two sa Batanes, Cagayan kasama ang Babuyan Islands, northern at eastern portions ng Isabela, Apayao, Kalinga, northern at eastern portions ng Abra, eastern portion ng Mountain Province at Ilocos Norte. Signal number one naman sa rest of Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, rest of Mountain Province, Ifugao, Benguet, rest of Abra, Ilocos Sur, La Union, eastern portion ng Nueva Ecija, Aurora, northern portion ng Quezon, kabilang ang Polillo Islands, Camarines Norte, northern portion ng Camarines Sur, at northern at eastern portions ng Catanduanes. Base naman sa datos ng Metro Weather, makararanas ng mas malakas na pag-ulan bukas ang Cagayan, Isabela, Cordillera, Ilocos Provinces, La Union, Pangasinan, at extreme northern Luzon kasama ang Batanes at Babuyan Islands.
Ang tila simula ng fireworks display sa isang pista sa India, nauwi sa pagsabog sa isang bahagi ng templo. Base sa investigasyon, nagmula ang pagsabog sa isang bahagi ng templo kung saan nakaimbak ang mga paputok. Napag-alamang walang permit ang pamunuan ng templo para sa fireworks display. Mahigit isang daan at limampu ang nasugatan. Nagpapagaling na sila sa ospital.
Love scene nina Alden Richards at Sanya Lopez sa Pulang Araw, dalawang beses ginawa.
Yung original, <laughs> nakadamit kami, Tito Boy. Tapos parang sinabi nila, since nga po sa Netflix ito lalabas naman, kumuha sila ng talagang yung topless. Topless kami.
Pinuri rin niya ang pagiging profesional ni Alden.
In fairness to Alden, iningatan niya rin naman ako.
The Voice Kids coach Stell ng S B nineteen, may kwelang reaksyon sa lola niyang nanghihingi sa kanya ng thirty concert tickets. Comedy concert queen Ai Ai de las Alas, naiyak sa birthday surprise ni Jiro Manio sa set ng My Mother, My Story. Carla Abellana ni-rescue ang isang aspin na nasagasaan sa N L E X. Courteney Cox at Jennifer Aniston inalala naman ng Friends co-star na si Matthew Perry sa kanyang first death anniversary. Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
In character, mga cosplayers sa isang event sa Baguio City. In full battle gear naman ang mga mascot na tampok sa isang karera. Pusuan na yan sa report ni Joseph Morong.
Welcome to Multiverse! Nagtipon-tipon at handa ng lumaban ang mga karakter na very diverse. Pero ang kanilang tunggalian, takbuhan, mga mascot na palaban. Si Pikachu, kinalaban ng panda at Japanese crows. Pero di umubra ang Thunderbolt. Naglaban-laban din ang dinosaur, crocodile at dragon, pati ang Skinny Bear versus Baby na natalo kaya ayun, nagtantrum. Ang power din itong Unicorn Slayer Yarn. Ito ang Baguio Cosplay Festival twenty twenty-four kung saan present din ang iba pang kilalang anime at superheroes, maging ang mga kilalang personality. Goal nila magpasaya, mag-uplift ng community at ipakita ang kanilang creativity. Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon at para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako si Atom Araullo mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.